Bigyan niyo ako ng diretsong sagot. Kaya nag-iisip yung iba kung may tinatago dito. Wala ako sinasabing anomalya o irregularity dito. Ang sinasabi ko, sabihin niyo sa amin lahat. Lahat ng building may facade. Itong GSIS may facade yan. Ang alam ko, sa shell and core nila sinama yan. Hindi nila sinama yan sa fit out. Ano ang nasa DAED nyo as far as the facade?
Yeah, Mr. Chair, in the TOR po, the shell and core generally covers only the base building elements, which include the shell, refers to the overall structural frame, including foundation system, exterior walls, floor slab, and roof decks, complete with common areas, staircases, elevator shop, services duct, fire detection, suppression system compliant to local and national statutory requirements. This also refers to partially fitted areas limited to common parking areas, fire exit, and mechanical, electrical, plumbing, sanitary, and fire protection, equipment of rooms and risers with occupant areas unfinished. Hindi, wala lang po nakasama yung facade po dito.
Yeah. No, because you don't use the word facade. <laughs> Facade is the exterior wall. So you mean hindi nyo kinunan ng Hilmarc's ng quote for the facade? I will put you guys under oath. I know that they quoted to you. Do not try to fool me. May quote sila sa inyo. Please use the mic and speak to us, Director Aguinaldo. You can tell me anything. Meron pero what?
Yes,
How much yung quote ng Hilmarc sa inyo for the facade?
yes, Mr. Chair. Meron silang quotation nun dahil pinapasubmit namin sila for the budget, which is yung I think 1.6 para doon sa facade and
Hindi, hindi. Hindi sila nagsubmit ng 1.6. Ibang kumpanya nagsubmit ng 1.6. You tell me the truth here. If not, I will hold you in contempt. Huwag niyo kaming paglolokohin dito. Clarification pa lang to, maglolokohan na tayo. Sa umpisa pa lang, nagsabi sa inyo ang Hilmarc's eh, na pwede sila eh. At kung magkano eh. Kaya nga sinabi ko sa inyo eh, submit nyo lahat ng dokumento. Hindi nyo naman sinubmit lahat eh. Yung mga internal nyo sulatan, hindi nyo sinubmit eh. 32 years na ako nasa gobyerno. Napakarami ko ng investigasyon, Mr. Aguinaldo. We will not get to the truth here unless you tell us the truth. I know the amount, so tell me the amount.
The staff, sir, of Pepe.
Yes, please.
Again.
Good afternoon, everyone. Yung 1.6 billion po, sir, is yung budgetary cost amounting to 1.6 billion is not only for the facade sand baffles, but also for all the remaining facade works that
Ma'am Banasan, wag tayong maglokohan. Yung sinasabi niyong facade na kasama yung lattice at sand baffles na 1.6, yun ang canvas ni Mr. Molano. Yun ang canvas niya. Way before that, nagbigay sa inyong Hilmarc's kung magkano, na malayo yung presyo.
Your Honor, yung kasama po sa 1.6 ay kasama po yung glass railings kasi ng actually, sir,
Ma'am, kung ano mang kasama, 'di ba?
okay.
Kung gusto mo ng generic na sinturon, gusto ko ng Hermes na sinturon, syempre magkaiba presyo. Wala pa naman akong sinasabing mali dito eh. Gusto ko lang ilabas kung kasama ba to sa core at kung magkano yung unang sinabi sa inyo ng Hilmarc's na kaya nila for the facade as designed. 'Di ba? Meron binigay sa inyo na amount, it was less than 1 billion. Tapos i-present nyo sa amin yung 1.7, 1.6. Wala pa tayo doon sa 1.6, bago lang yun eh. 2023 lang yung bago eh. Matagal na binigay yung less than 1 billion, di ba?
Yung 900 million po is yung facade sand baffles lang po.
Oh, yun.
Yung 1.6 po kasi na binigay namin for budgetary cost ay hindi lang po yon yung budgetary cost for facade sand baffles. But also, in-include na namin doon yung sa louver windows natin sa may roof deck, yung aluminum framed glass doors natin sa may canopy at back.
I will get to that.
Yes, sir.
Kasi sa inyong, you did not submit to us yung BOQ nyo, di ba? Did you submit the BOQ, Usec? Hindi, di ba?
As dun sa ano po namin, dun sa sinubmit po naming budgetary cost estimate, meron po kaming breakdown doon.
Hindi, iba ang BCE, iba ang BOQ. Malayo na tayo. Dapat nung start pa lang ng project, may BOQ na kayo, di ba? Oh, Mr. Molano, meron ba tayong BOQ nung stinart nyo yung project?
Your Honors, sa design and build po, wala pong bill of quantities.
Eh, paano ka nag-variation order kung wala kang BOQ?
So,
Di ba in accordance with the law, titignan mo yung BOQ?
opo,
Oh.
ano po yung, kasi design and build po ito, wala pong detailed,
Ang design and build may BOQ.
wala po.
After the DAED, dapat may BOQ ka.
May BOQ pag nagawa na po ng DAED.
Yung DAED.
Opo,
Oh, so after the DAED, may BOQ kayo.
Oh, you did not submit to us.
Doon na po sa ano sa
O kaya nga, so paano ko titignan kung may salamin na nakasama sa 8.9 o wala kung hindi nyo ibibigay sa akin yung BOQ? Yun ang punto ko. So mag-a-argue tayo ni Miss Banasan kung bakit 900 lang ang sinubmit, ito 1.6, na hindi naman galing sa Hilmarc's yung 1.6, eh hindi nyo naman ako binibigyan ng BOQ. Oh. So anong malay ko? Di ba ang salamin sa labas ng building kasama na dapat sa 8.9 yon? Oh. May shell and core ka ba na walang salamin sa labas? Oh. Included na nga sa phase 1. Pero dun sa 1.6 million na sinusubo nyo na gusto nyo pirmahan ko, meron na naman salamin. Kakasabi lang niya, ma'am. Kakasabi niya lang yung salamin. Oh, glassworks nakalagay.
Sir, Your Honor, yung sa ano po kasi, yung sa phase 1 po kasi, DAED yung version natin doon. Pagdating po dun sa budgetary cost estimate, nagkaroon na po tayo ng proposed revised DAED dahil sa mga Senate-initiated na revisions. Ngayon po, yung sinabi ko po kanina na aluminum frame glass doors at canopy sa may PAC ay part ng revision yun, sir. Kaya naipasok na siya dun sa budgetary cost estimate.
Kaya nga, kung sinagot nyo lang akong diretso na 900 million yung sinubmit niya, edi yun nga, yung unang option, yung kay Senator Ping, 900 lang yon. Tapos ngayon, yung bago ako mag-take over, 1.7. So sinasabi nyo nga revision eh, di ba? Hindi pa approve yan, di ba? Hindi pa natin binibid o ninenegotiate yan, di ba?
Hindi pa po, sir.
O kaya ko nga nire-review. Eh paano ko ire-review kung hindi nyo sasabihin sa akin, sir, dalawang facade ang pwede dito.
Yes.
Pwedeng 900 million na facade, pwedeng 1.6 billion na facade. Kaya nga nire-review, di ba?
Yes, sir.
Oh.
Actually, sir, last year, November 2023, nagbigay po kami ng, may letter po kami kay Senate.
No problem, ma'am. Hindi ko pinangungunahan yung desisyon ng predecessors ko, nire-review ko. Hindi ko mare-review kung hindi nyo aaminin sa akin na dalawang options ang binigay sa Senate, 900 million at 1.6 billion. Yun ang sinasabi ko. Kaya kung magtatanong tayo, di ba, bigyan niyo ako ng diretsong sagot. Kaya nag-iisip yung iba kung may tinatago dito. Wala ako sinasabing anomalya o irregularity dito. Ang sinasabi ko, sabihin niyo sa amin lahat. Kasi nga, bago na ang Senate President, bago na ang majority, i-present ko sa kanila. So ayan, si Senator Padilla, ipapakita ko, sir, ang 900 million, ganito ang facade. Ang 1.6 billion, ganito ang facade. Eh kung sasabihin ni Senator Padilla, ang boto ko, ibigay nyo na lang yung 700 million sa classrooms, Maganda na yung 900 million. The decision namin yon. Pero kung hindi nyo aaminin sa amin na meron 900 million, akala namin yung 1.6 billion lang. O, so babalik ako sa tanong ko. Can you submit to me the BOQ after DAED?
Yes, Mr.
Yeah.
Chair. Submit po namin lahat po.
Okay. Sige po. So, saan tayo naputol? Sige, go ahead po, sir. So, sorry. So you made the BOQ after the DAED. Tama? PMO. Tama po, sir? You made the BOQ after the DAED o wala kayong BOQ for the shell and core?
We made the BOQ after the DAED, Mr. Chair.
So meron.
Meron, sir.
After the DAED, meron. For the 8.9, 8.1 and then the variation order.
0.8.067.
8.0. Sige po. So submit that to me, please. Sa nakikinig, BOQ is, ano yung technical term? Bill of Quantities, no? And any PMO will look at that, di ba? Titignan yung quantities, yung ilan yan, anong quality, magkano, etc., no? Para may idea yung nagpapagawa ng building kung ano ang kailangan, di ba? Para pag sinabi niyo may variation order o sabihin yung kulang, may basis tayo. Kasi pag walang BOQ, wala tayong basis.